Gandang araw po, ako po CRP ng Gym Depot. So, ang topic natin kasi ngayon is about sa pagpapagawa ng structure para sa gym business mo. Kasi alam na natin na mas practical na magpatayo ng gym business sa sarili mong bahay, sa sarili mong property. Kinumpara kasi natin yan doon sa mga past videos, doon sa mga gym business na pwede natin itayo sa commercial na lugar. So ngayon, ang topic natin, papaano kung lupa ka lang meron at wala pang structure? Practical ba na magpatayo ka nung structure na yon kung magtatayo ka lang ng gym business? So, by the way, itong proof of completion natin na to is para kay Ma'am Gemma at saka kay Sir Richard Gutierrez ng Pampanga. So, ito kasi yung case nila Ma'am Gemma at saka Ma'am Richard na meron silang lupa, pinagpatuyuan nila ng sarili nilang structure para gawing gym business. So, yung property na to is nasa 100 square meters yung itinayo niya. So, tinanong kasi nila ako kung paano, kung practical na pwedeng gawin nga yun. So, compute natin. At kasi, di ba, magpapagawa tayo ng sarili nating gym warehouse kasi. So, base doon sa pagtatanong natin, yung pinakamura na makukuha natin na sa construction cost is 6,000 per square meter. Ito yung ano yung prefab, yung mga nakikita nyo na mga warehouse na naka-I-beam, tapos yero yung mga pader. So, 6,000 per square meter. Pero ito, mind you, sigurado ako, mas makakamura ka rito kung kayo mismo ang magpapagawa doon sa lugar nyo kasi mas mura lang yung costing noon, sigurado ako. So, doon sa case na to, sila Ma'am Gemma at Ma'am Richard ang nagpagawa, kaya sigurado ako makakatipid sila. Okay, for the sake of computation, ibase natin sa 6,000 per square meter yung magagastos sa construction cost. So, may 100 square meters sila Ma'am Gemma, kung patatayuan nila ng prefab na construction yun, so 100 square meters times 6,000 per square meter, lalabas yan, nasa 600,000 lang ang magagastos nila Ma'am Gemma sa pagpapatayo ng structure na yon. Pero sigurado ako, dahil sila ang nagpagawa noon, malaking dihamak yung natipid nila. So for the sake of computation, doon tayo sa 600,000 na nagastos nila. Okay. Sa 600,000, Makakapagpatayo ka na ng isang structure na 100 square meters ang laki. Ngayon, kung uupa ka ng 100 square meters, correct me if I'm wrong, nasa 15,000 po yan ang average na rentahan yan. Baka mababa pa yung 15 mil kasi marami tayong kliyente na umuupa ng mga around 100 square meters na mahigit 15,000 yung nagagastos. Pero dito, for the sake of computation, ilagay natin sa 15,000 per month ang renta. So, kung i-divide natin yung 600,000 na yun, yung nagastos nila 600,000, i-divide mo by 15,000 per month, lalabas na sa 40 months lang, bawi na nila Ma'am Gemma yung nagastos nila para sa pagpapagawa ng kanilang pwesto. So ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, yung 40 months, 3 taon yun eh, at 4 na buwan lang. Ibig sabihin, parang nag-advance ka lang ng payment ng 3 taon at 4 na buwan sa pagpapagawa nung structure mo. Pero for the rest of the span ng gym business mo, libre ka na doon sa pwesto na yon. So, kung makikita nyo, mas practical yun. Kasi, di ba, ano ba yung palagi natin pinipreach doon sa gym business? Okay, non-consumable yan. Yan ang maganda sa katangian ng gym business. Ibig sabihin, manlibre man ako na isang buong barangay, hindi ako lugi kasi hindi naman nila napupudpud eh. Wala sila nakukonsume, hindi nila mapupudpud yung mga bakal ko. Very, very minimal overhead expense. Yung overhead expense na yun, kay isang tao, kay 100 tao ang magbuhat, yun yung overhead expense ko. Yung kuryente ko, hindi lalaki yun. Kasi yung kuryente ko sa ilaw, yun yun. Yung kuryente ko sa radyo, yun yun. Regardless kung gaano kadami yung pumunta sa'yo. So, napaka-practical ng gym business kasi non-consumable siya. So, itong business na to, susunod na katangian niya, dahil pangmatagalan siya, may anak ka na, may apo ka na, buhay pa to. Maipapamana mo to sa mga minuno, sa mga susunod pa na mga lahi sa'yo. So kung totoo yung sinasabi ko na pwedeng manahin to ng mga anak, apo mo at susunod na henerasyon sa'yo, ibig sabihin nun, tatagal yung business mo. So pagpalagay na lang natin na yung dalawang generation na yon is aabot ng 20 years. Aabot ng 20 years. So isipin mo, kung nagre-renta ka sa halagang 15,000 isang buwan, magkano magagastos mo in 20 years time? 'Di ba? Samantalang, kung ikaw mismo ang magpapagawa ng sarili mong structure doon sa lupa mo, eh, bawi mo na kagad sa loob ng 3 taon at alam mo for a fact na ang gym business, eh hihigit po ito sa 3 taon lang. Lalong-lalo na kung sarili mo yung pwesto. Bakit? Kasi sinisigurado ko na sa inyo na buwan-buwan kikita ka pa rin buwan-buwan. Regardless yan kasi wala kang binabayarang upa. Kung mahina yung kita mo, katulad nung ginagawa ko noon, pwede nga ako yung magbantay. At saka kung talaga mahinang-mahina talaga yung kita mo, ang ginagawa ko kasi noon, honest na lang. So dati 20 pesos lang yung gym, doon sa una-una kong gym na 35 square meters, iwan mo yung 20 pesos. Kung hindi ka nag-iwan ng 20 pesos, hindi ko kawalan. Nanloko ka, ako, walang nawala sa akin. Bakit? Hindi naman lang napudpud yung ano, yung gamit ko, nandyan yung panghabang buhay. Yung sinasabi kong pa 20-20 pesos na gym, nung panahon na yon, kumikita na ako ng 500 to 800 pesos isang araw. Which is, 2008, hindi na biro yon. Pero ngayon, yung 400 to 800 pesos isang araw, hindi na rin biro yon. Malaking bagay na rin yon. Kung mag-asawa na lang kayo at may sarili kayong bahay at lupa na, pwede nang panggastos yung 800 pesos na yun, pangkain araw-araw. So yun yung kagandahan nun. So dito, makikita natin na talagang sulit kung ikaw yung magpapagawa ng structure. Which is, yun ang ginawa namin doon sa Gym Republic na ginawa namin sa Pigcawayan, North Cotabato. So yung ginawa namin gym doon is pag-aari ng pamilya namin na pinatatakbo ng pinsan ko na si Don Fernando Paz. So kung mapupunta kayo around doon sa North Cotabato at gusto nyo makita yung mga sample ng gawa ko, pwede nyo puntahan sa Pigcawayan, North Cotabato. Malapit lang kami sa plaza. So, yung mga clients natin around that area, kung gusto nyo makita at wala kayong time pumunta dito sa Cavite or sa Cebu, pwede nyo puntahan yung gym namin, yung Gym Republic sa Pigcawayan, North Cotabato. So, yun ang ginawa namin. Yung backyard namin doon sa ano, doon sa North, no, sa Pigcawayan, ginawa namin gym. Magkano lang nagastos kasi sigurado ako hindi aabot, yun, 100 square meters yun. Sigurado ako hindi aabot ng kalahating milyon. Bakit? Kasi yung mga poste na ginamit doon, malalaking tubo lang. Malalaking tubo, tapos trusses na open, walang kisame, tapos yung paligid, naka-wire mesh lang para presko. Kasi sinisigurado ko sa inyo, mas makakatipid kayo kung kayo na lang yung nagpagawa talaga ng structure kasi hindi nyo kailangan ng masyadong eleganteng pagpapagawa eh. Ang importante, maluwag, kasya equipment nyo, siguradong kikita kayo. So, Kailangan dito sa ganitong klaseng desisyon, kailangan nyo i-consider yung na tong gym business na to is pangmatagalan siya, pangmatagalan. So yung pangmatagalan natin, 10 years to 20 years hanggang pwedeng gamitin to equipment na to. Kasi ito hindi to bibigay basta-basta kasi bakal to. So kung ang logic natin eh pangmatagalan, panghabang buhay natin gagawin negosyo, ang gym business, mas practical na magpagawa ka na lang na sarili mong pwesto para sa gym kesa sa umupa ka. Wag lang siguro sa gitnang-gitna ng bukid yan. Pero as long as accessible sa transportation, kaya puntahan ng motor, ng kotse, nadadaanan ng tricycle yan, sinisigurado ko po sa inyo, kikita kayo. Kasi kahit pa may kakumpetensya ka sa lugar nyo, kikita kayo. Lalo-lalo na nga siguro kung may kakumpetensya ka at sila inuupahan nila yung ano nila. Sa'yo pwede ka magbaba maigi ng presyo mo. Kaya sinisigurado ko, mas practical na magpagawa ka ng sarili mong pwesto. And speaking of that, yun yung gagawin natin ngayon sa Gym Republic. So, yung mga ina-advertise natin na willing mag-invest sa Gym Republic, PM nyo lang ako. Kasi ganun ang gagawin natin. Kasi isipin mo, magkano yung renta ko sa Gym Republic sa Cavite City? Magkano yung renta ko dito sa Gym Depot na pagawaan ko? Samantalang yan, kung bibili na lang tayo ng lupa, pagpapatayuan natin ng building sa baba, Gym Depot, Gym Republic sa taas, kumbaga, magbabayad man ako buwan-buwan, pagpalagay mo na ng 100,000 mahigit, buwan-buwan, sambot ko pa din yun kasi 100,000 yung inuupahan ko rin ngayon dito eh. Ngayon, yung 100,000 na yun, na binabayad ko sa bangko, hindi yun lumalabas. Kumbaga, papasok yun sa equity ko. Darating ang araw, 5 to 10 years, akin na yung property na yun. Kumbaga, hindi na ako uupa doon. Pagkatapos ng ilang taon, akin na yun. So yun yung sinishare ko sa inyo na logic. Ito pa, bonus na to. Bonus na to. So, kung kaya mo magpatayo ng ganung kataas na property, at gusto mo pang masulit at ma-maximize yung property mo, katulad ng ginawa ko, ang gagawin ko, sa ilalim, Gym Depot, paggawa ng equipment. Sa second floor, Gym Republic, gym business. Ang pwede nyo gawin ngayon doon, gym business sa baba. Sa taas, pwede nyo gawin apartment, paupahan. So sigurado kayo ngayon na buwan-buwan, may kita yung apartment mo, may kita pa yung gym mo. Or, kung wala ka pa sariling bahay, pwedeng ilalim nun, gym. Yung taas nun, bahay mo. Di ba? Napaka-practical. Sa panahon kasi ngayon, kailangan matuto tayo doon sa mga Natutunan ng ibang tao at nai-apply nila kaya sila naging successful. Ang pinakamagandang example dito is yung mga kapatid natin na mga Chinese Filipino. Kung mapapansin nyo, ang mga business ng mga Chinese, it's either hardware yan, it's either restaurant yan. Pero magugulat ka, yung baba hardware, yung baba restaurant, pero yung second floor, bahay nila. Napaka-practical kasi nandun na rin lang yung business ko, hindi na ako kailangan magpatayo pa ng bahay sa malayo. Ang importante, may matitiran ako, tapos pagpapasok ako, hindi na ako kailangan mag-travel. So yun yung kagandahan po ng may sarili kang property na nandun yung gym business mo at pwedeng nandun din yung bahay mo. So, yun ang isa sa pinakamalaking advantage nyo na makukuha kay Gym Depot na hindi nyo makukuha sa iba, na ibang fabricator, ibang importer. Kasi dito sa Gym Depot, hindi lang quality na gym equipment ang makukuha nyo, kundi quality financial advice, kagaya na binibigay ko. So bago ko tapusin tong video na to, i-proof of completion muna natin tong kila Ma'am Gemma at saka Sir Richard. So makikita nyo, makulay uli ang buhay natin. Kagaya nung dineliver natin kay Sir Jansen ng Nueva Ecija, pwede kayong mamili ng kulay na equipment nyo as long as available sa powder coat. At nagpapasalamat tayo sa dami talaga ng tumatangkilik ng mga produkto natin. Pero humihingi kami ng pasensya dun sa iba na kailangan mag-antay ng 3 to 4 weeks ngayon. Kasi dati, 2 to 3 weeks lang yung fabrication namin. Ngayon, nakita nyo, nagkasunod-sunod. Nakita nyo, nakatambak pa yung ibang gamit sa likod. So ito naman, masosolusyonan natin to dahil nagdadagdag tayo ng mga tao para makagawa ng mas maraming gym equipment. So itong in-order nila Ma'am Gemma at saka si Sir Richard is package C na selectorized, standard to. So ito yung mga basic. So may tatlong bench press, may flat, may incline, may decline. Tapos selectorized yung in-order nila, reverse flies with pec deck, leg press, utility bench, preacher curl, yung RP Super Rack natin at saka RP Smith machine natin. So, kung first time mo nanonood sa video ko, tong dalawa na to is yung best seller talaga namin. At sinasabi ko, kung wala tong dalawang equipment na to, baka matagal na kami nagsara kasi dito kami tinangkilik ng mga kliyente namin. Bakit? Kasi tong RP Smith machine, hindi lang siya Smith machine sa unahan. Sa kaliwa, pwede kang mag-rowing. Sa kanan, kalahati ng crossover to. So, pwede kang mag-cable exercises dito, baba at taas. So, ito, tatlong tao makakagamit sabay-sabay. Ganun din tong super rack natin. Tong super rack natin, hindi lang squat rack tong unahan nito. Lat pull down naman tong kanan at kalahati ng crossover din ito. O again, pwede kang mag-cable exercises. Pero, pag pinagdikit mo tong dalawang to, nagiging crossover. Yun yung kagandahan nito.
Anim na tao ang sabay-sabay na pwedeng gumamit at over 50 exercises ang magagawa. So saan ka pa? Napakapanalo ng equipment na to. So meron din silang preacher curl, dips with leg raise, T-bar, abdominal bench, at plate rack. May dumbbell rack din to. So ang mga packages natin is may kasama na pong dumbbells at mga plato. Yung dumbbells natin 5 to 40 at yung plates natin 800 pounds na iba't iba ang sukat. So, ganun yung kwento nila Ma'am Gemma. Although, hindi pa natin nasusubukan na mabalikan yung mga kliyente natin na gumawa ng ganitong klaseng scheme, na nagpagawa sila ng sarili nilang bahay para gawing gym business. Ang meron tayo, kung di ako nagkakamali, sa San Pablo eh. Si Sir William, si Sir Yam. Yun, bahay talaga yun. Ang plano nila, gawing sari-sari store yung ilalim. Ang ginawa nila, ginawa nilang gym. Very successful yung gym business niya kasi nagdagdag pa siya ng mga gamit kasi overwhelming yung mga tao, napupuno yung mga tao. So yun yung sinasabi ko, yung kay Sir William, napaka-practical nun. Yung buong first floor, ginawang gym, second floor, ginawang bahay. So, double purpose yun. So, ganito kila Ma'am Gemma, ito, kasi nakita ko yung picture. Ito, ginawa talaga parang warehouse lang. Pero hindi ka pa rin talo doon. Kahit pa sabihin mo na gumastos ka na 600,000 pababa para doon sa structure na yon, sulit pa rin yon. So, pero malamang may magsasuggest yan, eh wala naman akong pera ganun kalaki. Okay, kung wala kayong ganun kalaking pera, ang pinakamagandang gawin doon, magrenta lang muna kayo. Tapos, doon sa, kung may lupa kayo at wala kayong pagpapagawa, dalawa options nyo. Una, pwedeng mag, ano muna kayo, magrenta. Tapos, yung kita nun, dahan-dahan nyo ipunin para mapagawa yung structure. Pangalawa, baka mas better solution is, kung may lupa kayo, pwede po natin tong i-amortize sa bangko. Isanla sa bangko, tapos, yung buwan, imbes na nagbabayad ka ng buwan-buwan, nagbabayad ka ngayon sa bangko ng monthly amortization na pagdating ng 5 hanggang 10 taon, sa'yo yung property. So parang, ano, ganon, chill-chill ka lang, parang ka nagbabayad lang din ng upa, pero maganda nito, pagkatapos ng ilang panahon, sa'yo yung property. So, yun yung magiging sagot natin doon sa mga magsasabi na, eh, wala naman ako 600,000 pagpapagawa ng structure. So, ito, kagaya ng pagpapaliwanag ko at pagkukumpara ko sa ibang mga gym business, napakaganda po talaga ng gym business. Pwede nyo to isabay sa trabaho mo at sa iba pang negosyo kasi hindi to maasikaso. So ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.